Ayun no, masarap na adobong pusit. Simple lang to mga soy. Kaya tara, simulan na natin ang pagluluto. Maglagay lang tayo ng kaunting mantika sa kawali. Pag mainit na ang mantika, ilagay na natin ang bawang. Pag naamoy nyong mabango na ang bawang, isunod na natin ang sibuyas. Diretso na rin ang kamatis para mas lalong lumasa. Pag nakalagay na ang kamatis, lagyan na rin natin ng paminta at bay leaves. Takpan natin ng kahit isang minuto para lumambot at mahalo ang lasa. Ngayon, lagyan na natin ng toyo. Saktong toyo lang ang ilagay mga soy kasi baka umalat. At siyempre, suka. Reminder lang, huwag masyadong marami ang suka, baka maglasang paksiw ang ating adobong pusit. Lagyan na rin natin ng siling berde. Kung gusto nyo ng extra anghang, pwede nyo itong hiwain. Ako ganyan lang, tama na yan sa akin. Ngayon, ilagay na natin ang pusit. Konting halo lang, then takpan natin for about 2 to 4 minutes. Pero check nyo pa rin kung malambot na. Huwag sobra sa luto para hindi siya maging makunat. Ang pusit, habang niluluto mo ng matagal, lalong kumukunat. Kung medyo kulang sa alat, pwede nyo ring timplahan ng kaunting asin. Ayun no, luto na ang ating masarap na adobong pusit. Tikman nyo to mga soy. Ang sarap! Mangan Tamu. Kung nagustuhan nyo ang video, like and subscribe para sa mas marami pang lutong probinsya.